Kasal ni Robi at Maiqui, umattend si Belle with Donny Pangilinan. Ang swerte talaga nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Hindi lang sila bisita sa kasal nina Robi Domingo at Maiqui Pineda. Mga stylish celebrity guests pa sila. Parang mga fashion icons na naglakad sa red carpet. Talagang pinaghirapan nila ang pagpili ng kanilang mga outfit. Siguradong nagpatuloy sila sa paghahanap ng perfect match ng kanilang sapatos at damit, para matchy-matchy ang peg. Hindi lang sila basta guests. Mga supermodel ang dating. Ang tanong, sino ang susunod na magpapakita ng kanyang fashion prowess? Exciting! Sa ganda ni si Belle Mariano, parang may spotlight na sumusunod sa kanya habang naglalakad. Pati ang kanyang dress, parang nagpapakilos ng sarili. Ang ganda ng silk dress niya na kulay champagne. Parang may party na nangyayari sa paligid niya. Ang neckline naman, parang may sariling utak, nagkaul na siya. Ang galing. May built-in fashion sense ang kasuotan niya. Si Donny Pangilinan. Ang barong Tagalog niya ay nagningning talaga. Bongga ang bordado at ang mga butones na gawa sa mother of pearl. Feeling kong pwede niyang ipagmalaki to sa ilalim ng ilaw ng buwan. Ang galing-galing. Sa kanyang kasuotan, parang nagkaroon siya ng instant upgrade sa gwapo meter. Talagang ipinakita niya ang kanyang pagiging fashionista. Pero hindi lang yan. Nagpahayag pa siya ng pagmamalaki sa ating kultura at tradisyon bilang tunay na Pilipino. Ang bonggang-bonggang kasal na ito. Grabe talaga ang epekto niya sa mga bisita. Parang nagkaroon sila ng instant makeover at naging inspirasyon pa para sa iba. Kung hindi mo pa alam, ang kasal na ito ay naganap sa San Isidro Labrador Parish sa Pulilan, Bulacan noong January 6, 2024. Ang galing, no? Akala mo ba, simpleng kasal lang? Hindi, hindi, dito, ipinakita ng lahat ang tunay na halaga ng pagiging maganda at malikhain sa pagpili ng mga kasuotan. Parang fashion show. Best, ang husay. Kaya naman, sinadya talagang lagyan ng glitter at glamour ang okasyong ito. Bongga talaga. Ang lugar talaga. Super napili ng mga ikakasal na sina Robi Domingo at Maiqui Pineda. Grabe, ang gandang arkitektura at disenyo nito. Literal na kapansin-pansin. Parang may sign na nakasulat. Pumansin ka sa ganda ko. Bongga. Tapos yung simbahan. Wow! Nagbigay ng romanticismo at solemnidad sa okasyon. Siguro may magic na nagaganap dun. Kasi talagang nagdagdag ng kahulugan at special vibe sa kasal. Feeling ko, yung mga anghel mismo sumayaw sa paligid habang nag-e-exchange ng vows sina Robi at Maiqui.